So yun guys, uh, what's up, uh, isi-share ko lang uh, dahil sa nagpakabit kami ng uh, bagong aircon. Sa video na ito guys, uh, kukumpute natin mismo ano, yung per hour na konsumo nitong uh, pina-install natin na split type aircon na one point five H P, okay? Sa video na ito guys, ito kakaiba to sa mga gumagawa ng uh, computation ano, kasi mayroon tayong uh, sariling submeter ano. After ng installation is kinabitan ko siya na, ng submeter para nakaseparate yung computation pa, para sa aircon lang mismo no. Maraming uh, gumagawa kasi ng uh, computation na ganito, uh, ganito yung naging bill nila for this month simula nung nagkabit sila ng aircon ano. Kasama doon yung lahat ng mga appliances nila ano sa bahay. Hindi natin alam kung ano yung mga kasama sa bahay nila no. So nakikita nila kung gaano ba kalaki yung tinaas ng kuryente nila simula nung nagpa-install sila ng aircon ano. So yung aircon po natin na ito is uh, Daikin. Daikin na one point five H P po ito ano. So ito guys yung araw na nag-install sila. So andyan, makikita natin andyan pa yung uh, window type namin na aircon ano. So hindi ko lang muna siya tinanggal. The next day ko na lang siya tinanggal. So ayan. Ito guys, uh, bagong install ng one point five uh, split type natin. So ito yung dating ginagamit namin, window type ng aircon. So kung nakita niyo yung mga vlog ko, nandun yan, makikita niyo paano nag-install. Simula't simula, ito yung window na kinukuberan lang namin ng insulation foam. So dito, mula sa split type connection papunta ng breaker, papunta ng may sariling submeter. So papunta ng main connection. So ang normal, mula sa main connection papunta yan ng another breaker. So dito magmumula yung connection ng split type. So dito gumawa tayo ng sarili nating uh, computation natin ano. Yung nakasarili lang na connection ng split type natin. Walang ibang nakasaksak kundi split type lang natin. Kung makikita natin, oh, nagsisimula pa sa zero zero. Bagong bili natin ito. So ayan, zero zero pa ito. So, huwag lang natin itong gagayahin ano. Siguro kung hindi tayo professional. So kung wala tayong mga idea sa mga electrical o mga connection, uh, huwag tayong, huwag natin uh, gagayahin ito lang. So, so ayun guys, ngayon pala natin bubuksan yung uh, split type natin na aircon na may connection siya ng submeter. So huwag nyo napansinin itong maliit na aircon sa baba kasi yan yung dating setup namin. Natakpan lang namin ng insulation. Hindi ko pa kasi natatanggal yung aircon sa baba. Temporary, nandyan lang muna yan pero hindi namin siya ginagamit. So ayan lang. So ayan, ito yung remote. So ngayon bubuksan natin. So maandar.
So, ayan na. Open na yung aircon natin. twenty-five degrees. No, ayan. So, lakasan natin yung fan. So, ayan, ano. Ayan guys, umaandar yung aircon. So, makikita natin yung uh, submeter natin. Nagbi-blink dahil may dumadaloy na siya na kuryente. Ayan, makikita nyo nagbi-blink siya. Ayan. Tingnan natin yung submeter. Ayan. So, ayan, zero zero. Kasi bagong kabit lang natin. Ayan na. So, malalaman natin. So, nag-start tayo mag-open ng aircon. Uh, so, let's say twelve, uh, ten P M So, ten thirty P M na to. So, pag nagka-count tayo ng ano, submeter, hindi natin sinasama yung ano, yung red. Ayan, yung red na number. So, nag-start tayo April. April, ayan, four seventeen. Ayan, ano, malinaw. four seventeen, twenty-two. So, ten, mga ten thirty. Around ten thirty. Ayan guys, update, update na lang tayo. No?
Tomorrow, the next day.
So, ayan guys, good morning. Uh, quick update lang tayo. Time check. ten thirty-eight. So, eighteen. So, ten thirty. ten thirty-eight. So, pang twelve hours. Pang twelve hours na to guys. Uh, kita natin. Yan. Nasa three kilowatts per hour yung nakonsumo niya sa twelve hours. So, yung setup namin seven degrees Celsius. Naka one fan lang siya. Ayan.
So kagabi, naka eighteen degrees. So mga two hours lang namin siya ginamit ng naka eighteen degrees and full yung fan, ano. Naka full yung speed ng fan. So ngayon naka one fan lang siya dahil sa sobrang lamig nga kagabi. Kaya binabaan lang namin. So mga two hours lang namin siya ginamit na naka eighteen degrees, tapos naka one fan, ay naka full na fan. So yan yung setup namin. So ayun guys, dito na tayo sa computation, ano. So compute na natin yung ating uh, naging konsumo sa ating aircon, ano, sa month ng April po ito, ano. Okay. So ayan. So tinakpan lang po natin yung iba dito na mga confidential, ano. So ayan yung total ng aming uh, bill. Pero hindi po tayo magbabase dyan, ano. Ang bill po na ito is kabuuan po ito lahat, ano. Medyo mataas ngayon ang kuryente nitong April. Kukunin lang po natin dito yung uh, rate per kilowatt hour natin, ano. So ayan, kukompute na po natin. So thirteen point six eight. So thirteen point six eight times, so ilan yung nakonsumo natin? Is three point nine. So normally hindi na natin sinasama yung red, ano, pero sa at this time isasama natin. So three point nine, fifty-three point three. Okay? So yung fifty-three point three po na ito is twelve hours na konsumo. Okay? So, sa twelve hours, para makuha natin ang per hour nitong konsumo niya is i-divide naman natin sa twelve hours para malaman natin yung uh, konsumo ng per hour, ano. So twelve, ayan. So four point four. So four pesos po. So four pesos po, ano, yung uh, konsumo nitong aircon per hour. So depende pa rin po yan sa paggamit, ano. So tulad nga po ng sinabi ko, nasa uh, two hours na naka eighteen degrees yung uh, temperature and then naka full yun, ano, naka full na fan niya. Depende pa rin po yan sa paggamit. Kung mas matagal na naka eighteen degrees, eh mas malakas po yung konsumo. Kung eighteen degrees at saka malakas din yung fan is mas malakas din po yung konsumo. Update ko lang din po kayo, ano, yung uh, window type po namin na aircon is may mga nagtatanong po kung kamusta na ba, twenty twenty-five na, kung maka-, kamusta na ba yung aircon, uh, gumagana na ba, uh, gumagana pa rin ba. So ayun po, ano, and yung may mga nagko-comment din na hindi daw tatagal yung aircon sa ganong setup, ano, na naka Lagay po sa loob yung kanyang body ano. So three years, more than three years naman po is running in good condition pa naman po, at ngayon is uh, naibenta na po namin. May bumili na po and alam din po yung, uh, yung naging story ng aircon na yon, pero binili pa rin naman po nila kasi running in good condition pa naman po talaga. So may deal naman kami na kung sakaling hindi maganda yung kondisyon ng aircon is willing naman na ibalik yung pera and ibabalik yung aircon. So nag-update naman sila na okay pa naman daw po yung aircon. So hindi na po nila binalik yung aircon ano. So yan lang po yung update natin ngayon sa bago nating aircon ano. So yan lang po. Uh, thank you for watching.